DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Simpleng-simple lang naman ang gusto ko sa buhay. At yun ay ang patuloy na mabili ang gamot ng lolo ko. Siya na lang ang nag-iisa kong pamilya. Pag nawala pa siya sa akin, baka hindi mo magustuhan ang gagawin ko. Baka nga, maging isa na akong demonyo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Baka nga maging isa na akong demonyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Mang Mulong, ipaliwanag ho niyo sa akin. Paano niyo nakilala ang Ate Elisa ko?
Si Elisa ang ina ni Calvin. Anak kong naging asawa ng kapatid mo.
Ho? Anak ninyong lalaking sinamahan ni Ate Elisa?
Oo. Si Ernesto na nag-iisa kong anak. Itinakwil si Elisa ng inyong mama nang umibig sa isang walang pinag-aralang construction worker. Ako man ay nagtaka kung paano ang anak ko'y nagustuhan ng isang anak mayaman na gaya ng ate mo. Pero sabi nga, pag-ibig kasi yan. Maraming imposibleng nangyayari dahil sa pag-ibig. Pero hindi nga matanggap ng iyong mama ang isang hamak na construction worker lang ang makakasungkit sa iyong kapatid. Tinangkang layuan ng anak ko si Elisa. Ngunit nagbunga na ang kanilang kapusukan. Dumating si Elisa na umiiyak sa bahay namin. Buntis daw siya. Kaya wala nang nagawa si Ernesto at nagpakasal sila sa West.
Nasaan ho ang kapatid ko? Bago ho namatay ang mama namin, pinahahanap siya. Napatawad na siya ng mama.
Namatay si Elisa sa panganganak nang ipanganak niya si Calvin.
Ho?
At makalipas ang 3 taon, si Ernesto naman ang nawala. Ang mahirap na katulad namin. Ordinaryong sakit lang kuminsan ikinamamatay na. Na-pneumonia si Ernesto na hindi namin naipagamot. Mag-aapat na taon pa lamang noon si Calvin nang maiwan siya sa akin.
Diyos ko. Kaya pala.
Kaya pala ano,
Kaya pala gano'n na lang ang pag-aalala ko kay Calvin. Kaya pala sobrang gaan ang loob ko sa kanya. Anak pala siya ng kapatid ko. Dugo at laman ko rin.
mabuti nga't nagkausap tayo. Ngayon, alam mo ng buong katotohanan. Ang totoo rin, sadya kong hinanap ang address niyo na noon ay ibinigay sa akin ni Elisa nung nabubuhay pa siya. Sadya kong pinag-apply na boy sa inyong pamangkin mo.
Ho, Pamangkin ko pala siya.
Ngayong alam mo na matatahimik na ako. Sakitin na ako. At anuman ang mangyari sa akin, panatag ang kalooban kong ang aking apo ay natagpuan na ng kanyang kadugo.
Calvin, may dalaw ka?
Sino kaya ang dalaw ko?
Calvin.
Nana Sabel?
Heto, dinalang kita ng pagkain. Nang makaalis si Marita at si Sak, tumalilis din ako. Nagbalot ako nitong adobong manok at saka kanin.
Nana Sabel, pasensya na po kayo. Sorry po. Sinira ko po magandang pagkakakilala ninyo sa akin.
Hindi mo talaga dapat ginawa yun. Kung nagsabi ka sa akin, kahit paano'y may maitutulong ako. Matandang dalaga ako at nasa bangko ang lahat ng kinita ko. Hindi mo dapat pinag-interesan ang kwintas ng amo natin.
Ginamit ko po yun para maopera ng lolo ko.
Tama, maganda ang layunin mo. Pero tandaan mo, hindi maitutuwid ng magandang layunin ang baluktot na pamamaraan.
Hindi pwede yung sinasabi mo, Nep. Hindi ko iaatras ang demanda laban kay Calvin. Mabubulok siya sa bilangguan kasi magnanakaw siya.
Maawa ka naman dun sa bata, Marita.
Ha? Hindi na siya bata. 18 anyos na siya.
Hindi masamang tao si Calvin.
Ah, hindi ba masama yung nagnakaw? Ha?
Natukso lang siyang mangumit ng alahas mo. Kasi unang-una, burara ka rin.
Oh,
Pakalat-kalat ang mga gamit mo.
ako ba ngayon ang may kasalanan? Ako bang sisisihin mo sa kakatihan ng kamay ng paborito mong houseboy?
Binigyan na kita ng pantubo sa kwintas mo, hindi ba? Nabalik na sa iyo ang alahas mo. Ano pa bang gusto mo?
Ang gusto ko mabulok sa bilangguan ng lalaking yon.
Nagawa lang yun ni Calvin sa kagustuhan niyang maipagamot ang kanyang lolo.
Wala akong pakialam. Huwag mo siyang pagmukhaing bayani sa paningin ko, ha? Dahil kahit ano pang sabihin mo, hindi ako naaawa sa kanya.
Kahit na sabihin kong si Calvin ay pamangkin ko.
Ano? Anong sinabi mo?
Oh!
Pamangkin ko pala si Calvin. Kahapon ko lang nalaman. Anak siya ng nawawala kong kapatid na si Ate Elisa.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat at may nag-apply ng labandera dito. Noong kaalis lamang na isa pang katulong, kahit sumasakit ng baywang ko, eh, ako pa rin ang nagtitiyagang mag-washing machine ng maruruming damit. Ihahanda ko na agad ang pride powder na gagamitin ng labandera pagdating niya. Pagkatapos niya maglaba, dadalawin ko ulit si Calvin sa police headquarters. Oh, Diyos ko. Kahit nakagawa ng kasalanan ng batang iyon, awang-awa pa rin ako sa kanya. Kaya pala ganun, eh kasi anak pala siya ng isa sa mga naging alaga ko, si Elisa. Panginoon, paglubagin po ninyo ang galit ni Marita. Sana po'y pumayag na siya sa pakiusap ni Nep na iatras na ang demanda laban kay Calvin.
Huwag kang pumayag, Mami. Huwag mong iatras ang demanda. Gusto kong makulong ang hambog na yon.
Zack, huwag ka nang manggigil sa inis. Talagang hindi ako papayag sa gustong mangyari ng daddy mo.
Eh kasi po, Mami, pag pumayag kayong huwag nang idemanda ang Calvin na yon, balik na naman tayo sa dati. Magiging helper pa rin siya ni Daddy sa hardware natin. Tapos parati siyang narito sa bahay natin. At magbabanggaan kami lagi dahil hindi ko gustong karakas ang pagmumukha niya.
Sige, magkampihan kayong mag-ina. Pagtulungan ninyong idiin sa korte ang anak ng taong pinagkakautangan ko ng pangalawa kong buhay.
Ano? Anong ibig mong sabihin?
Noon niyo pa nakikita ang mahabang pilat na ito sa tagiliran ko. Hindi ba? Dahil ito sa kidney transplant operation na ginawa sa akin noon. 15 anyos lang ako noon. At 18 anyos naman si Ate Elisa. Siya ang nagbigay sa akin ng isa niyang kidney para lang humaba ang buhay ko. Kung hindi dahil sa kanya, matagal na akong patay. Kaya pasensya na kayo. Pipiyansahan ko si Calvin. Haharapin niya ang demandang nakasampa laban sa kanya. At ikukuha ko siya ng sarili niyang abogado. Sa ganoong paraan man lang, masuklian ko ang kabutihang ginawa sa akin ng kanyang ina.
Nakaligtas nga ako sa tiyak na kamatayan. Pero ang apo ko namang si Calvin ang napahamak. Hindi na lang sana niya ninakaw ang alahas ng kanyang amo. Hinayaan na lang sana niya akong mamatay. Kawawa naman ang aking apo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mami, kaninang umaga nang ihatid niyo ako sa school. Tahimik na tahimik kayo. Ngayon nasusunduin niyo ako. Wala pa rin kayong kibo.
Parang nakukonsensya rin ako, Zack.
Saan kayo nakukonsensya, Mami?
Nakita ko, ipit na ipit ang daddy mo sa sitwasyon. Naninimbang siya sa atin. Tayong dalawa na pamilya niya. At kay Calvin na anak pala nung nawawala niyang kapatid.
Matindi ang hangarin ng daddy mong matulungan si Calvin dahil anak siya ng ate niyang naging instrumento para madugtungan ang kanyang buhay.
Ibig bang sabihin, Mami, lumalambot na kayo?
Kanina pinayuhan ako ni Nanay Isabel. May mababawas daw ba sa ating pagkatao kung matututo tayong buksan kahit konti ang ating puso at sikapin natin magkaroon ng konting malasakit sa iba? At hindi raw naman iba si Calvin. Anak pa ito ng taong nagligtas na naging asawa ko at naging daddy mo.
Kung sa bagay nga po.
Anak, napaisip ako nun eh. Mahal naman natin ang daddy mo, di ba?
Yes, Mami.
Ano kaya kung, I mean, mahirap bang mahalin din ang mahal ng taong mahal natin?
Ano pong ibig ninyo sabihin?
Nakaramdam kasi ko ng awa sa daddy mo nung makita ko na nangingilid ang luha niya. Naisip ko, isang pamilya tayo, anak. Hindi tayo dapat maging dahilan ng pag-iyak ng mga mahal natin sa buhay. Dapat tayo-tayo ang pumapahid sa luha ng isa't isa.
Totoo bang sinasabi mo, Marita? Hindi ka ba nagbibiro?
Seryoso ako, Nep. Mataray lang naman ako pag naiinis ako. Pag may kinapipikon ako. Pero sa totoo lang, malambot din naman ang puso ko. Lalo na kapag nakita kong apektado ka.
Patatawarin mo si Calvin?
Oo. Iatras ko ng demanda laban sa kanya. Alang-alang sa nanay niya, na bukod sa kapatid mo, pinagkakautangan mo rin ang pangalawang buhay.
Salamat, Marita. Salamat. At nabuksan din ang puso mo.
Calvin! Lapit dito.
Sargento, bakit po?
Ayan. Laya ka na.
Talaga po?
Iniatras na ang demanda laban sa'yo.
Sir Nep, hindi po ba kayo nagbibiro? Tito ko po kayo?
Oo, Calvin. Tito mo ko. Nakatatandang kapatid ko, nanay mo. Nalaman ko lang nang dalawin ko sa ospital ang lolo mo. Anak ka pala ng kapatid kong matagal nang nawala ng komunikasyon sa pamilya namin.
Kaya po ba tayo narito sa sementeryo ngayon? Dadalawin natin ang puntod ng nanay ko?
Oo. Itinanong ko sa lolo mo kung saan nakalibing si Ate Lisa. At itinuro niya ang sementeryong ito. Nauna na rito Mrs. ko at si Zack. Ayun sila, oh. Naroon na sila sa harap ng puntod ng nanay mo.
Oh, kanina pa namin kayo hinihintay.
Medyo naipit kami sa traffic eh. Pagkagaling namin sa police headquarters. Zack, ang pinsan mo.
Kuya Calvin, bati na tayo ah.
Oh,
Pasensya na sa pagiging salbahe ko sa'yo. Sa totoo lang, nagsiselos ako. Kasi nakikita ko sobrang malapit sa'yo si Daddy.
nako. Wala yun. Kalimutan na natin yun, Zack.
Ako rin, Calvin. Humihingi din ako ng tawad sa iyo dahil naging masungit ako. Nung una kasi, naisip ko talagang baka nga anak ka ng tito mo sa ibang babae. Pasensya ka na rin ha sa masamang ugali kong pinakita sa iyo.
Okay lang po. Ako po ang patawarin ninyo, ma'am.
Tita!
Oo nga po pala, tita. Patawarin niyo po ako kasi naging malikot yung kamay ko.
Ah, kalimutan mo na yun. Kaya mo lang naman nagawa yun dahil sa kagustuhan mong maipagamot ang lolo mo.
Sa lahat ng nangyari, ako ang pinakamasaya. Dahil nagkasundo-sundo na tayo. At sa iyo, Ate Lisa, saan ka man naroon, habang narito kami sa harap ng puntod mo, Pinangangako ko, aalagaan ko ang anak mo.
Ako rin, Ate Elisa. Gusto kong pasalamatan ang alaala mo. Dahil kung hindi dahil sa'yo, wala sana akong mabait at mapagmahal na asawa.
Ako rin po, Tita Eliza. Hindi man po tayo nagkita ng personal, nagpapasalamat po ako sa inyo. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, wala akong mabait na daddy. At pangako po, Tita, mula po ngayon magiging buddy-buddy na kami ni Kuya Calvin. At saka, pag-aaralin po siya ni Daddy. Hindi ba, Daddy?
Oo, oo. Pag-aaralin natin ang pinsan mo, Sak. At sa atin na siya titira.
Salamat po, <laughs> Sir Nep. Este, Tito Nep. Pero hindi po ako pwedeng tumira sa inyo. Hindi ko po iiwan ang lolo ko.
Kukunin ko na rin ang lolo mo. Paglabas niya sa ospital, sa bahay na ang tuloy niya para hindi na kayo magkahiwalay. Alam ko kung gaano mo kamahal si Mang Bulong.
Salamat po. Salamat po talaga. Sobra-sobra po sa gusto kong mga nangyari. Gusto ko lang naman po masuportahan ng pang-araw-araw na gamot ng lolo ko. At ngayong kukuhanin niyo kami pareho, nagpapasalamat po ako. Dahil magkasama kami ng lolo ko na makakatanaw sa magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po namin na inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Baka nga maging isa na akong demonyo. Samantala, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa.
Ang mga bituin ng radyo na nagsiganap ay sina Angelo Alcantara, Bobby Cruz, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Vilma Borromeo, at si Chester Singian sa papel na Calvin. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butiak. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.